Magandang hapon. Tayo po'y magtatanim, mga kayari, oh. Ito po ay ano, pinaghalong pinagbulok na dahon ng mangga. Saka yung pinagsunugan, ayan oh. Tatanim po tayo ngayon ng sili, yung siling pangsigang. Update ko po kayo pag magtatanim na tayo, maglagay muna tayo ng ano sa paso. Ayan na po yung paso. Anim, bali anim na puno yung itatanim ko ngayon. Ito po yung luma na paso binigay sa akin, napakarami. Kaya tataniman ko. Itatapon sana to eh. Tapos o di kaya ibenta. Hindi ko binenta kasi magagamit ko pa naman. Taniman ko muna. <laughs> Update ko po kayo guys pag magtatanim na tayo, maglalagay muna ako ng lupa dyan sa paso. Yan po guys, yung tatanim ko oh. Yung siling haba. Ang pagtatamnan ko po ito ay pinabulok na dahon ng mangga. May buto pa nga oh. Ito ko siya itatanim ngayon kasi maganda. Dami nagsabi maganda daw yung ano, yung mga pinabulok na ano, pagtaniman. Yan, anim na puno lang ho. Kasi wala pa akong budget pang bilhin ng tatanim ko, kaya anim lang muna. May mga buto pa. Update ko po kayo guys pag natapos na. Wala kasi akong tagahawak ng camera. Yan na po. Itanim na natin. <clears throat> Obserbahan ko yung tubo nito guys kasi hindi ko pa nasubukan magtanim ng pinabulok. Pero yung pinagsunugan na ano, nakapagtanim na ako. Pero first time ko pong magtanim ng pinabulok. Sinadya ko pong pabulokin itong mga dahon. Halos isang taon din na bago nabulok ito eh, yung dahon na ito eh. Yan. Ito may buto pa ng mangga pero hindi na mabubuhay ito kasi ano na, tuyo na. Hayaan ko na siya dyan. Diligan ko muna. Sain natin para masaya.
Sana makaani ako dito ng mga tatlong truck. Hihi! Ma'am AJ. Shout out sa'yo. Ay, si ano pala, Ma'am MG sa Hong Kong. Solid po nating supporter yan. Salamat po, madam. Tanim-tanim lang po tayo. Para may anihin tayo balang araw. Mahal ang sili eh. Tingnan mo yung mga pinag-anuhan ko. Lahat yan. Patapon na lang. Walang pambiling bago eh. Kaya yung patapon na lang. Pwede pa naman. Pasensya na po, wala tayong cameraman. Shout out sa mga subscriber natin dyan. Salamat po sa suporta nyo. Ingat po kayo, may bagyo kami dito ngayon. Signal number 1 daw kami dito sa Pangasinan. Medyo wala pa naman, makulimlim lang. Kaya magtanim muna ako. Ayan, tapos na. Update ko po kayo guys pag sakaling buhay na siya. Hindi kasi lupa ito eh. Ito lang po yung pinabulok na ano, mga dahon. Pag nag-success, makikita nyo po yan. I-update ko po kayo. Guys, hanggang dito na lang.